Good morning mga mamshi! So, good morning na good morning nga at ayan nga ang bumungad sa akin sa aming lababo mga mamshi. Alam niyo yun? Yung tipong natulog ka na malinis yung lababo tapos paggising mo ganito na naman kadami yung hugasin mga mamshi. Hindi ko alam kung bakit ba talagang ganitong ganito yung lababo namin, para na lang nagmamagic talaga siya tuwing mag-uumaga na. Alam mo yun? Kasi nakakapagtaka, no? Naghugas naman kami kagabi pero ganyan pa rin kinabukasan. Ang nakakapagtaka yung mga gumagamit niyan, talagang hindi nila hinuhugasan, no? Talaga namang sa umaga mga mamshi, mapapakanta ka na lang talaga ng nakakashoot ang ina. Pero kahit kumanta ka pa ng ganun mga mamshi, huhugasan ko pa din yan. Pag hindi ako, si Ate P, dalawa lang naman kami dito mga mams na nagtatama niyan dito sa bahay namin. So, syempre, kahit magreklamo kami, ihugasan pa rin naman natin yan. Kasi ako ma'am siya, ako yung tipo ng tao na hindi ako makakilos pag ganyan kadami yung kalat sa lababo. Talagang nabibwisit ako. Talagang as in gusto ko yan ihagis, alam mo yun. Eh, syempre, kaysa ihagis ko, mababasag yun mga mams, hugasan ko na lang. Syempre, ano pa nga bang gagawin natin? Di hugas-hugas na lang, wala naman tayong doing habang tulog si Teo. Eh, hinugasan ko na lang siya mga mamshi. So, ano pa nga bang gagawin natin mga mams? Samahan niyo ako for today's video na hugasan tong mga hugasin na to at linisin tong lababo namin na napakaganda mga mamshi ko. Umagang-umaga nga yan mga mamshi at yan muna yung ginawa ko. Tapos pagkatapos ko naman dyan mga mams, nagsaing na rin ako. Ang sunod ko naman na ginawa mga mamshi, eh nagbaldeyo ako dun sa likod namin kasi nga medyo madumi na. So, yung baldeyo sa hindi mga nakakaalam, ayun yung parang magbubuhos ka ng tubig, yung aanlawan mo yung sahig. Kasi semento yung dun sa may likod namin, sa may laundry area namin. Oh, di nyo kaya, may pa-laundry area kami. Huwag kayong ano dyan. Kahit iskwami kami, may pa-laundry area kami ha. Huwag kayong ano-ano dyan. So yun, nilaano ko yun kasi nga minsan pinaglalakad din namin dun si Teo para malinis mga moms. No? So, siguro nagbabaldeyo ako every 3 days. Ayan, kasi nga minsan may mga langgam na rin. Kasi nga yung bahay namin mga mamshi, eh puntahan siya ng mga pusa. So yung mga pusa, minsan yung mga tira-tirang ulam namin, kinakain nila, dinadala nila doon sa likod yung buto, yung tinik. Minsan nilalanggam. Kaya naman, kailangan talaga ibabaldeyo siya para malinis. Para malinis yung sahig mga mamshi, no? Kasi hindi lang naman para sa akin, para din doon sa mga bata dito sa amin na napunta dito sa likod. Tsaka yung mga baby namin, pinaglalakad-lakad kasi namin sila doon, mga mamshi. Doon din namin sila pinaliliguan sa likod namin. Kasi nga medyo malawak yung likod namin. Charis, malawak. Di nyo kaya. Malawak pa yung space namin sa likod. Pwede pa kayong magsumba dito, mga mamshi ko.
So ayan mga mams, dito nga sa video na to ay medyo patapos na ang inyong lingkod. Ayan. At nakikita niyo na ba na ang liwanag ng buhay? <laughs> Charis. Nakikita niyo na ba na medyo malinis na siya, no? Ayan. Nakikita na natin yung ganda talaga ng lababo mga mams. Diba? Ang ganda-ganda tingnan. Tapos syempre maganda na ulit magkalat dyan. Alam niyo yun. Yung tipong iipunan mo na ulit siya ng hugasin. Ganon. So for today's video, maraming salamat kung nanood ka hanggang dulo mga mamshi ko. Pasensya na sa kadaldalan ko. Okay, so ayan na, pasilip ko na sa inyo ang ganda ng lababo na walang tambak na hugasin. Ayan na siya mga mams. So kung ganito ka rin mga mamshi, paki-like and share naman, no? Salamat mga mams. Thank you for watching. Sana supportahan niyo yung mga video ko mga mams at i-share nyo rin paminsan-minsan. Soon, pag may sponsor ako, magpapagames ako.